Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ito, kung mapapansin nyo mga idol, nandito pa rin kami sa warehouse mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, may nakagutter na kami kahapon. Kung mapapansin nyo mga idol, yan, nilagyan mo lang namin ng samantala na stiffener para hindi gaganan yung gutter dahil sobrang laki. Pansamantala lang itong mga idol para pag naglatag kami, tatanggalin lang ang rivet tapos saka ibabalik. Para pansamantala kasi mayroon naman talagang stiffener ang gutter para hindi lang babaliktad pag humangin. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yun, marami na rin namin kahapon na nagatiran. Kaya tinigil ko lang muna mga idol dahil nag-aakyat pa kami ng yero. Nag-focus po kami sa yero ngayon dahil yung ibang tao ng mga grupo namin ni Lani Marvin bukas sa palengke ng Angono may gagawin sila. Hiwalay ang tao bukas. Kailangan maiakyat lahat ng yero ngayon. Pero nakapag-gutter na kami. Ayan. Ayan na yung gutter mga idol. Yan mga stiffener ko. Yan. O, mapapansin nyo mga idol. Yan. Yan, may hanger gutter to mga idol. Mapapansin nyo. Yan. Good afternoon sa inyo mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday. Yan, may ubo si idol kasi ulan init kasi. Mapapansin nyo mga idol, may hanger gutter yan. Yan. Kahit outside gutter, nagpalagay ako ng hanger gutter mga idol. Yan. Para safety ang gutter. Mapapansin nyo mga idol yan. Yan yung hanger gutter, matibay yan. 0.80 ang layo niyan. Mapapansin nyo yan. Lahat yan. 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 Mayroon na yung gutter mga idol. Malapit na sa kalahati. Yan mga kasama ko mga idol. Yan, mga pag inakyat nila, nililipat na kaagad mga idol kasi napakaraming yero yan. Yan. Hindi pwede itatambak sa isang ano, ayan. Mga kasama ko. Ingat ha, ingat! Tinutulay nila mga idol.
Shout out mga idol! Yan yung proseso namin mga idol. Para ayan eh. Kasi mahirap kasi pag tinambak na yung yero mga idol, 9 tons kasi yan. Kaya sabi ko, bukod-bukurin na lang natin yan kasi dalawang sukat kasi dugtong yan. Mga idol. Bukod-bukod yan, bawat beam, pinalalagyan ko ng 10. Yan, dami na ang yero, nagkalat na mula pa doon. Kailangan ikakalat ko yung mga yero mga idol para pag naglatag na kami, dadampot na lang kami. Ayan. Dami, dami pa. Mga 40 pa mahigit ang iakyat na yero mga idol. Kaya kailangan sa araw na ito matatapos po namin. Dahil bukas yung ibang tao ko rito mapupunta sa palengke ng Angono, Baklas Kabit. Ah, ingat ha, ingat! Ayan, mga idol, oh. Ganun pa rin ang proseso namin pag-akyat. Ayan. Sabi. Ingat ah! Para bukas, tuloy-tuloy na kami mag-gutter mga idol. Gagatira na namin yan, tuloy-tuloy na. May magbubutas ng bukilya sa downspout, mayroong magsisilan. Pero ngayong araw na to, kailangan maakyat namin lahat ng yero. Ayan, ingat ha, ingat! Marami pa. Boss Joris, Boss Marvin, Boss Christian, shout out. Mga kasama natin mga idol yun. Talagang asin eh, medyo may kahirapan dahil mataas talaga at saka isa pa mabigat ang yero dahil kasi 0.5. Nakakuha naman sa tiyaga. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo. Thank you. God bless.